Bullseye si Congressman Paolo Duterte dito.
Nagbigay ng pahayag si Pastor Apollo C. Quiboloy sa kanyang programang Spotlight sa S M N I ngayong Huwebes patungkol sa tugon ni Davao City First District Representative Paolo Duterte sa kasong isinampa kamakailan ni A C T Teachers Party List Representative France Castro laban sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandaan na noong Martes, ikadalawamput apat ng Oktubre, naghain ng kaso ng grave threat si Castro laban sa dating Pangulo kaugnay sa mga pahayag niya sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa noong ikalabing isa ng Oktubre. Sa nasabing episode, tinalakay ng dating Pangulo ang pagpuna kay Vice President Sara Duterte patungkol sa confidential and intelligence funds. Ayon kay Pastor Apollo, hypocrisy daw ito sa parte ni Castro at sa kanyang mga kasamang makakaliwang kongresista.
Naku, napaka-sensitive ha. Death threats daw sa kanila nang sinabi ng Pangulong Duterte itong ganito. Death threats, napaka-sensitive. Pero ang biktima ng N P A na hindi lang dine-death threat, pinapatay. Wala kayong sinasabi. Hindi nyo kinokondemn, hindi nyo dinidemanda, wala kayong say pagka ang, ang, ang N P A pumatay na walang awa sa mga inosente, your mouth are silent. Oh, di ba hypocrisy na rin yun sa side ninyo? I-condemn mo nga ang N P A. I-condemn mo, i-condemn ninyo kayong tatlo. Lalo na ikaw, France Castro, na nagdemanda sa ating former na Pangulo. I-condemn mo muna ang N P A at ang kanilang mga atrocities na ginagawa. Please, para ikaw ay maging tunay na hindi hypocrite sa harap ng taong bayan. Condemn. Bakit hindi ka nagko-condemn? Eh, congressman ka, kampi ka sa gobyerno, di ba? You took an oath to defend the Filipinos, di ba? Pero bakit hindi kayo nagko-condemn sa atrocities ng N P A for fifty-four years? Oh. Bakit hindi kayo nagko-condemn? Bakit? Eh, alam ng taong bayan kung sino kayo eh. Kasabwat kayo, kasama kayo. Kaya hindi nyo makondemn, condemn.
Dagdag ni Pastor Apollo na mas may utak pa si Congressman Pulong Duterte kaysa kay Castro at nananawagan din ng butihing pastor sa kanya na sagutin ang nakababatang Duterte. Samantala, binuhay muli ng Makabayan Bloc ang House Bill seven one five eight o ang Intelligence and Confidential Funds Transparency Bill. Ayon sa makakaliwang grupo, ang confidential at intelligence funds ay pampublikong pondo at dapat itong gawing bukas sa pagsisiyasat ng publiko. Pahayag naman ni Pastor Apollo patungkol dito.
Eto na naman ito. Oh, bakit ginaya ninyo si Pangulong Duterte ngayon for public scrutiny? Eh kayo ang ayaw magbukas ng inyong libro.
Hinamon nga kayo kung saan nyo nilalagay yung pera ng uh, kinokolekta ninyo sa DepEd. Ikaw, France Castro, di ba? Oh. Kayo, uh, saan mo ginagamit? Kayo, Raul Manuel, at saka ikaw, France Castro Brosas, saan nyo ginagamit yung mga uh, perang binibigay sa iyo ng Kongreso bilang mga congressman kayo? Saan proyekto? Kayo ang una. Kayong gumawa ng House Bill na to, kayo ang unang magpakita kung saan nyo ginagasto ang pera na ginagamit ninyo mula sa taong bayan. Tapos gagayahin ninyo ang Pangulong Duterte for public scrutiny. Gaya-gaya po, tumaya kayo.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Sara Santos, S M N I News.
Pastor, ah, ano po ang komento niyo sa pahayag?